Yo, what's up mga idol? Welcome sa aking channel. Samahan niyo po akong tunghayan at panoorin ang mga iba't ibang eksena na aking nakalap mula sa internet. Let's go! Nako. Bibigyan niya. Naawa. May mga kamay naman pala.
Kahit kilikili lang.
Kahit kilikili lang. Sabi na sa comment.
I mean, huh? Anong gagawin mo sa kilikili ko?
Oo naman. <laughs>
Bakit? Mo kakaiba na yung cravings mo.
Laging cravings pa nga. Nako. Anong klaseng karne ba yan? Paano na yung mga pustiso? <laughs> Bluetooth speaker pala. <laughs> Yung may kanya-kanya kayong kwentuhan sa inuman. Eh. <laughs> May kanya-kanyang mundo. Oh, hirap na hirap siya. Pamabigat, mabuti pa. Paguyod na lang. Paguyod na lang, kasama pa rin si kuya. <laughs> Ay, nako.
Huh?
<laughs> Para-paraan eh. Kung humingi ka na lang. Maaari mabigyan ka pa. May sariling buhay din yung kamay ni tatay niya. Your smile looks like. <laughs> Magkawig ka.
Hello.
Aba, maroko itong isa. Pasimple. Kinuha na pala.
Oh no!
Nawala. Hinahanap na. Loko-loko. <laughs>
Pre, ikaw na magpaalam sa asawa ko. O ano naman yun, mabait naman yun, madaling kausap yun.
Ah, sigurado ka? Baka nang-aaway yung asawa mo ah.
Di pre, akong bahala sa'yo, hindi na nga ano yan. Sige.
Ah, tao po. Ah, pagpapaalam ko lang po si pare, magiinom po kami.
Saan kayo pupunta?
Ah, dyan po, birthday lang po.
Laking hanger naman.
Pupunta ha?
Aray, ha? Hindi ko nasabi. Namamalo nga pala ng hanger.
Namamalo pala. Nandamay pa. Oy, nabibingi na daw si nanay. Pero mas lalong nilakasan pa nila. Ano ba? Hindi na balanse. Sorry, hindi sinasadya.
Bagong biyak na buko, ang sarap nito ni Spruta Buko, why not? Coconut.
Palagay mo sa ulo ko, buko?
Buko. Lagot. Mapababa.
Nay, pag napatawa mo ko, makaka-score ka sa akin. <laughs> Ang galing mo naman akong patawanan, hindi ka na.
Talaga? Ginulat.
Hindi na isda yung laman ng lagayan ng ice cream. Tingnan natin kung ano ng laman niya.
Ano na? Hindi na daw isda.
Manok na.
Manok na. Ba. Ganda talaga ni ate.
Wow naman!
Ikaw yung unang natulog kasama mga tropa. <laughs> Pinagtripan. Ibig sabihin, sobrang himbing nung tulog niya. Hindi niya man lang namalayang ginuhitan na pala yung mukha. Ay, nako.
Hindi. Hindi. Hindi.
Man, dali lang tatay ako.
Diyos ko.
Walang tao.
Sige na, tumae ka na. Kailan pa ba magpaalam yung tayo na yan?
Paalam pa. Bawal ako mawala sa paningin niya.
Ayoko makasama ka pagtanda ko. Alam mo kung bakit? Gifted ako sa pang-unawa sa'yo. Ayoko makasama ka pagtanda natin. Ayoko.
Ako nga, kahit bata ako, ayoko kita makasama eh.
Yabang mo naman.
Basag. Ay, naku.
Ano ka ba? Ulitin mo nga.
Kahit pa bata ako, ayoko kita makasama. Puti ka pagtanda pa, pero ang haba-haba ng panahon na yan.
Bugoy.
Eh, ba't sinama mo siya hanggang tumanda?
Oo.
Siyempre, magaling ako ang pangunawa ko eh.
Napilitan?
Napilitan lang ako.
Yabang mo.
Bah, bait naman ni Kuya. Tinulungan tumawid si tatay. Oh, naiba direksyon. May sariling patutunguhan pala. <laughs> Nagmap ka pa. Nulit pa nga. <laughs> Ayos yan, idol. Pagpatuloy mo lang.
No, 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 no.
Samsung S24 Ultra. Ba? Bubilya na pala. Huh. Ang galit pa si kuya. Talaga? Eh, syempre first time, di ba? Hindi talaga alam gawin. Paano yun? <laughs> Masubukan nga yan mamaya. Huh. Gusto ko lang naman mag-video. May umiksena pa? <laughs>
No, no, no.
Ah, may pagkain eh. Humihingi.
No.
Kawawa naman. <laughs> Pwede makicharge. Nagdala pa ng habang extension. Maraming salamat po sa inyong panonood at kung ikay bago po sa ating channel, huwag po kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. At muli, kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.